Ayan, good evening or good day or good afternoon kung anong oras ka ba nanood sa video na ito. So, by the way pala guys, ito yung mga common gemstone, mga semi-precious stone na mahanap dito sa Pilipinas, especially sa mga sapa, tabing dagat, paanan ng bundok. Ayan, maganda po ito sila guys, lalo na pag makurti nyo na siya. And magawa nyo na siya into gemstone. Like, gagawa kayo ng shape, ng pendant, singsing, bato sa singsing, anything na galing dito guys. Yan siya. So, ito pa lang yung common na gemstone na mahanap dito sa Pinas. Common talaga guys, is as in everywhere. Kahit saan mo mahanap mo itong mga semi-precious stone na to. By the way pala guys, ang pangalan nito is jasper. Mostly common talaga ito. And kahit saan dito sa Pilipinas makakahanap kayo nito guys. Pero itong isa is ano to, agate. And hindi po ito common. Mostly selected area lang po ang pwede kang makakita ng ganitong semi-precious stone. Ayan, ang ganda na ito. Maganda gawing ano to, bato ng singsing, pendant. Pero kung gusto mong madaling maghanap ng semi-precious nito, mga jasper guys. Common kasi ito dito sa atin. Hindi lang sa Pinas, pati sa buong mundo. Isa ito sa pinaka-common na semi-precious stone na mahanap dito sa Earth. And actually mga ka-gems, marami na akong na-collect. Mga mostly semi-precious stone. I mean, lahat naman talagang na-collect ko is semi-precious stone. Mostly made up of sapphire. Ay, sapphire, sorry. <laughs> Jasper. Sapphire naman. Ayan, ayan. As you can see guys, mostly jasper po yung nakuha ko. Ayan, so hindi ko pa na-process kasi wala akong mga tools na gamit kasi medyo may kamahalan yung mga tools. Ang ganda nito oh. Zebra jasper. So that's it for today's episode mga ka-gems. So abangan nyo guys, hopefully soon makabili tayo ng mga tools and ma-process natin itong mga semi-precious stone na to para maibenta ko na rin.